That I have found it impossible to carry the heavy burden of responsibility and to discharge my duties as king as I would wish to do, without the help and support of the woman I love.
Dahil sa isang babae, nagbitiw siya sa kanyang pagiging hari ng Inglaterra. Taong nineteen thirty-six, si Edward the eighth, hari ng United Kingdom of Great Britain at Northern Ireland at Emperor ng India, ay nagbitiw sa kanyang trono bilang hari para sa babaeng mahal niya. Isang Amerikana, si Wallis Warfield Simpson, na isang diborsyada na sa kanyang pangalawang asawa na si Ernest Aldrich Simpson, na isang London shipping broker. Hindi naging madali ang proseso, naging mahaba at mahirap na halos malapit na mapagmula ng krisis sa konstitusyon ng Britanya at tiyak na siyang magbabago ng monarkiya ng Britanya. Ang tanong, bakit ang isang makapangyarihang tao, ang hari ng British Empire na siyang pinakamalakas na imperyo ng makabagong kasaysayan, ay nagbitiw sa kanyang trono para sa isang babae?
Point to row the stairs.
Bago ang lahat, hello Ka-YOLO! Lahat ng mga nakakamanghang kwento ng mga tao, karanasan at kasaysayan ating tatalakayin dito.
Coming up to the corner of the Chief ready up and sleep.
Kaya please like, share this video at mag-subscribe. Sino si King Edward the eighth? Bagamat siya ay pinag-aral sa Naval Preparatory College sa Osborne, Royal Naval College, Dartmouth at sa Magdalen College, University of Oxford, si Edward ay hindi masyadong kinikilalang matalino sa kanyang grupo. Sa taas na five seven, hindi man kalakasan sa karamihan, siya naman ay kilalang mabilis mag-isip at malaya ang kalooban. Noong May six, nineteen ten, nang kinoronahan ang kanyang ama bilang si George the Fifth matapos mamatay ang kanyang lolo na si Edward the seventh, agarang naitalaga si Prince Edward bilang Duke of Cornwall at Duke of Rothesay. Tinalaga na rin siya bilang Prince of Wales at Earl of Chester matapos ang isang buwan noong June twenty-three, nineteen ten sa kanyang sixteenth birthday. Paano naman nagtagpo ang landas ng isang royal blue blood sa isang commoner o isang karaniwang tao na Amerikana at dalawang beses pang diborsyada? Sino nga ba si Wallis Warfield Simpson? Pinanganak bilang si Bessie Wallace Warfield noong June nineteen, eighteen ninety-six sa Maryland sa isang kilalang businessman. Ngunit namatay sa tuberculosis ang ama noong eighteen ninety-six. Walang naiwang pamana ang kanyang ama sa kanya, ngunit ang mayaman niyang tiyuhin ang nagbigay ng edukasyon at marangyang pamumuhay sa kanya noon sa Maryland, U S A. Unang naikasal si Wallis kay Earl Winfield Spencer Junior noong taong nineteen sixteen. Isang American Navy aviator mula Baltimore ang kanyang asawa.
Hindi naging maganda ang relasyon nila dahil lasinggero ito at napabalitang sinasaktan nito si Wallis na sa kalaunan ay nagresulta ng diborsyo noong nineteen twenty-seven. Sa maikling panahon, naging love interest ni Wallis si Ernest Aldrich Simpson, isang shipping executive na nooy diborsyado rin sa unang asawa. Nagpakasal ang dalawa noong July twenty-one, nineteen twenty-eight. Ang Amerikanong si Wallis ay naging British citizen at nanirahan sila ni Ernest sa London sa panahon ng First World War. Naging marangya ang pamumuhay ng mag-asawa, ngunit sa kalaunan, nagkaroon ng hirap matapos bumagsak ang stock market noong nineteen twenty-nine. Nalugi ang negosyo ni Ernest at hanggang sa nagdesisyong maghiwalay ang dalawa. Ang nooy si Prince Edward ay kilalang maputla pero gwapo. Sabi ng karamihan, ang mukha niya ay mala Prince Charming. Blonde hair, blue eyes, at kaakit-akit ang mukha para sa karamihang babae. Ngunit mas gusto ni Edward na makipagrelasyon sa mga babaeng kasado na. Dati na siya nakipagrelasyon sa kay Frida na kaparehong edad niya. Ngunit si Frida ay kasado na ng limang taon nang sila'y nagkarelasyon. Nagkaroon din ng long-term relationship si Edward kay Thelma Furness na kasado rin. Sa isang party sa bahay ni Furness, pinakilala ni Thelma si Wallis na nooy kasado pa kay Simpson. Ito ang unang pagkakataong nagkakilala si Wallis at Edward. Noong nag-travel sa New York si Thelma, nabigla na lamang siya na ipinagpalit na siya kay Wallis. Pinaulanan ng mamahaling regalo si Wallis, mga pera at mamahaling alahas hanggang sa umabot sa mamahaling bakasyon abroad kasama si Edward. Sobrang na-in love si Edward kay Wallis at si Wallis naman ay sobrang galing din sa pagtatago ng kanilang secret affair ni Edward sa kanyang asawa. Sabi nga nila, crazy in love si Edward kay Wallis na mismong royal duties niya ay napapabayaan na niya. Matapos maipakilala ni Edward si Wallis sa kanyang ama na si King George the Fifth, sobrang nagalit ito dahil pinagbabawal sa batas ng Royal Court ang mga diborsyadong pakikipagrelasyon noong twentieth century sa Britanya. Dito nagsimulang dumistansya ang relasyon ng mag-ama. January twenty, nineteen thirty-six, namatay si King George the Fifth at si Prince Edward ay naging si King Edward the eighth. Napakalinaw ang kagustuhan ni Edward na pakasalan si Wallis, pero pinagbabawal ito ng kanilang batas. Inimbitahan ni Edward si nooy Prime Minister Stanley Baldwin sa Buckingham Palace at ipinagpilitang ikasal sila ni Wallis, ngunit kinontra nito ang ideya ni Edward na siyang mahigpit na ipinagbabawal. Nagdesisyon si Wallis na lumayo at pumunta ng France para umiwas sa atensyon ng press. Mismong royal family ay pinahihintulutan ang relasyon ni na Wallis at Edward at nakikitang hindi katanggap-tanggap sa mga tao ang karanasan ni Wallis na magiging reyna. Ang mga British upper class ay kinasusuklaman ang mga Amerikano na para sa kanila ay mababang uri ng mga tao noon.
Nanindigan ang Church of England at English law sa kanilang batas laban sa divorce. Sa katagalan, sa hindi pagkikita ni Wallis at Edward, nag-iwan ito ng malaking hadlang sa kanyang puso. Hindi na maaaring maipilit ang kagustuhan niya. Kailangan na niyang piliin kung alin ang mas mabigat para sa kanya, ang puso o korona. Kaya napagdesisyonan niyang magbitiw para sa kanyang taong minamahal. December ten, nineteen thirty-six, inanunsyo ni Edward ang pagbibitiw sa kanyang trono sa publiko. At ang ama ni Queen Elizabeth na si Prince Albert ang pumalit na hari at siya na ring tinawag na George the sixth. Matapos ang divorce ni Wallis kay Simpson noong May nineteen thirty-seven, siya at si Edward ay nagpakasal sa France noong June three, nineteen thirty-seven. Wala ni isang royal family member ang kasama sa kasalan nila. Sa buong buhay nilang magkasama bilang mag-asawa, nanirahan silang dalawa sa France. Namatay si Edward noong May twenty-eight, nineteen seventy-two sa sakit na aneurysm at throat cancer, isang buwan bago ang kanyang seventy-eighth birthday. Dinala ang kanyang labi sa London at doon nilibing. Isang simpleng seremonya, walang korona, tanging simpleng bulaklak lang sa itaas ng kabaong. Bumalik si Wallis sa France at nabuhay pa doon ng labing apat na taon kung saan sa kanyang mga huling araw ay nagdusa sa sakit na demensya. Namatay si Wallis noong nineteen eighty-six at sa utos ni Queen Elizabeth ay inilibing sa tabi ng kanyang asawa sa Windsor Castle. May usap-usapan na hindi totoong minahal ni Wallis si Edward. Di umano ay napilitan lamang si Wallis matapos madiborsyo ng asawa at umaasa lamang sa yaman ng royal family. Samantalang si Edward naman ay parang tuta na sunod-sunuran sa kanyang socialite wife na nag-impluwensya sa kanya na maging Nazi sympathizers. Ngunit ang love drama na ito ay yumanig sa kasaysayan ng Britanya. Ang love story ni Wallis at Edward ay kinilalang the greatest romance of the twentieth century.
Do you have any regrets when you look back on your life?
Oh, about certain things, yes. I wish it could have been different. But I mean, I'm extremely happy, and naturally you've had some hard times, but who hasn't? So you just have to learn to live with that. We've been very happy.
Oh, yes, right.
Ano ang gusto mong kwento na maaari nating i-topic sa susunod? Comment below! Kung nagustuhan mo ang ating topic ngayon, maaari mag-like, share mo ang video sa iba at sa ulit, mag-subscribe. Hanggang sa muli!